Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, ibinibigay namin sa iyo ang aming buong puso upang panahanan ng iyong salita. Salamat na ikaw ay nananahan sa amin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.